Aries, ang iyong kaibigan zodiac sign, Capricorn. Masuswerteng mga kulay ngayong araw, red at green. Kahulugan ng kulay, pinagsamang lakas ng loob at katalinuhan, tamang-tama ito para sa mga gagawing pasya sa trabaho o personal na buhay. Mga masuswerteng numero, number five, number fourteen, at number nineteen. Kahulugan ng numero, may bagong posibilidad na kakatok, tiyakin mong bukas ka sa pagbabago at pagsubok. Taurus, ang iyong kaibigan zodiac sign, Scorpio. Masuswerteng mga kulay ngayong araw, green at white. Kahulugan ng kulay, naghahatid ng balanse at linaw ng isip, makakatulong ito sa paggawa ng matalinong desisyon. Mga masuswerteng numero, number twenty-seven, number thirteen, number twenty-one. Kahulugan ng numero, isang magandang araw para bumuo ng pangmatagalang plano o makipag-ayos sa mga dating tampuhan. Gemini, ang iyong kaibigan zodiac sign, Pisces. Masuswerteng mga kulay ngayong araw, yellow at black. Kahulugan ng kulay, nagsasama ng kasiyahan at pagiging maingat, kailangan mo ng balanse sa pagsasaya at responsibilidad. Mga masuswerteng numero, number thirty-four, number ten, at number twenty. Kahulugan ng numero, pahiwatig ng tamang oras para muling subukan ang isang bagay na dati mong pinangarap. Cancer, ang iyong kaibigan zodiac sign, Aquarius. Masuswerteng mga kulay ngayong araw, blue at silver. Kahulugan ng kulay, nagbibigay ng kapanatagan at karunungan, ang mga desisyong emosyonal ay magiging mas malinaw. Mga masuswerteng numero, number thirty, number twelve, at number twenty-six. Kahulugan ng numero, may darating na mensahe o tao na magpapabago sa pananaw mo sa buhay, buksan ang damdamin. Leo, ang iyong kaibigan zodiac sign, Capricorn. Masuswerteng mga kulay ngayong araw, gold at white. Kahulugan ng kulay, naghahatid ng tagumpay at kadalisayan ng layunin, may darating na pagkilala sa iyong pagsisikap.
Mga masuswerteng numero, number one, number eight, at number seventeen. Kahulugan ng numero, panahon na para magpakitang gilas, gamitin ang galing mo para sa kabutihang pangmaramihan. Virgo, ang iyong kaibigan zodiac sign, Aries. Masuswerteng mga kulay ngayong araw, cream, at navy blue. Kahulugan ng kulay, sumisimbolo ng tahimik na lakas at kumpiyansa, huwag kang mag-atubiling tumindig para sa paniniwala mo. Mga masuswerteng numero, number twenty-three, number fifteen, number twenty-seven. Kahulugan ng numero, ang tagumpay ay nasa tamang pag-uugali, relax at determinadong aksyon ang kailangan. Libra, ang iyong kaibigan zodiac sign, Gemini. Masuswerteng mga kulay ngayong araw, pink at gray. Kahulugan ng kulay, nagsasama ng pagmamahal at katatagan ng loob. Suportahan mo ang mga mahal mo habang pinangangalagaan ang sarili. Mga masuswerteng numero, number forty, number eleven, at number twenty-two. Kahulugan ng numero, may hatid na ginhawa at pagkakasundo ang araw na ito, huwag sayangin ang tsansa sa mabuting komunikasyon. Scorpio, ang iyong kaibigan zodiac sign, Sagittarius. Masuswerteng mga kulay ngayong araw, black at blue. Kahulugan ng kulay, sumisimbolo ng kapangyarihan at pagkalma ng isip, maging mapanuri sa mga desisyong pananalapi. Mga masuswerteng numero, number nine, number sixteen, number twenty-four. Kahulugan ng numero, nagpapahiwatig ng pagtatapos ng isang lumang yugto, simula ng bagong kabanata na may katapangan ang pamamaraan. Sagittarius, ang iyong kaibigan zodiac sign, Virgo. Masuswerteng mga kulay ngayong araw, orange at white. Kahulugan ng kulay, pinaghalong sigla at kaliwanagan, ang tamang ideya ay darating kung mananatili kang bukas sa tulong ng iba. Mga masuswerteng numero, number seven, number ten, at number eighteen. Kahulugan ng numero, ang swerte ay nasa mga bagay na hindi inaasahan, huwag kang matatakot sumubok pang muli.
Capricorn. Ang iyong kaibigan zodiac sign, Taurus. Masuswerteng mga kulay ngayong araw, brown at light blue. Kahulugan ng kulay, nagbibigay ng stability at pagiging mahinahon. Mainam ang araw para ayusin ang mga usaping pinansyal. Mga masuswerteng numero, number five, number twelve, at number twenty-eight. Kahulugan ng numero, may pagkakataong maibalik ang nawalang pagtitiwala o oportunidad, gamitin mo ito ng mas matalino. Aquarius. Ang iyong kaibigan zodiac sign, Leo. Masuswerteng mga kulay ngayong araw, sky blue at white. Kahulugan ng kulay, simbolo ng kalinawan ng isipan at kabutihang loob. Ngayon ay araw ng pakikipagkaisa at pagtutulungan. Mga masuswerteng numero, number six, number fourteen, at number twenty-three. Kahulugan ng numero, gamitin ang iyong kabaitan sa pagbubuo ng matibay na pakikipag-ugnayan, may magbubukas na pintuan mula sa pakikipagkapwa. Pisces. Ang iyong kaibigan zodiac sign, Cancer. Masuswerteng mga kulay ngayong araw, indigo at light yellow. Kahulugan ng kulay, nagdadala ng lalim ng emosyon at positibong pananaw. Makatutulong ito sa iyong pakikitungo sa mahal sa buhay. Mga masuswerteng numero, number thirty, number nine, at number twenty-five. Kahulugan ng numero, isang araw ng pagtanggap at pagpapakumbaba. Dito ay magsisimula ang pag-unlad ng iyong pangarap.